Nandito kami sa proa, maghuhulog kami ng angkla. Kasama ko sila boss. Third mate sa si Mikos Mikos.
Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay.
Ayan, ayan si boss, kasama ko si boss, ayan siya. Ayan siya naghuhulog.
Binibining kay ganda, lumapit ka sa akin at papadama ko sa'yo kung paano ah, maging reyna. Parang nasa mga alamat, di na kailangan pa ng unan. Ikaw magsisilbing dantayan, malaparais parang bantayan. Huwag mo pansinin ka ng bulungan.
Ayan si boss.
Ang datingan kapag ikaw kasama ko, kasal ang tanging hantungan. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody
Ito naman si third mate.
Ibang babae ay di kayang sumabay.
Ayan si third mate.
Di mo ang lagi kong hinihintay.
Tapos, ito naman si Nikos Mikos. Yan si Mikos Mikos. Arabo yan siya eh, Arabo. Tapos, ang chain leading up and down. Up and down yung chain leading.
Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay.
Ayan, malapit na kami matapos. Paghulog ng angkla eh.
Oh, binibini, just touch my body.
Ayan, tinaas na ni Mikos Mikos yung ano, ang korbol. Ayan, dahan-dahan na niyan itaas. Ang tawag dyan, ang korbol, pagka nakahulog na yung angkla. Ay ito, patapos na kami. I-secure na namin. Ayan. Tinadahan-dahan na sinisecure. Mamaya pa rin mo tres. Yan, yan si boss. Yan si Mikos Mikos, oh. Salaksa pa, apat pa. Ah, hindi naman ginalaw yung mga yan. Naman ginalaw, no, boss. Ay, si boss, oh. Boss. Ah, yan. Ay, ito, tapos na. Nakasecure na. Tapos na kami naghulog ng angkla.
Yan, dyan na na, babal diyo, oh. Sipag talaga ni Migos Migos. Mabasa ako ah, Migos Migos. Tanggalin lang po namin yung asin natin. Ay, ah, tanggalin daw yung asin asin. Maalat daw. Si bukas, papasok na naman. Uwi na si Migos Migos eh. Kapalit yan, nasa hotel na. Okay. Sarap buhay oh. Sipag talaga ni boss oh. Ano? Amap-map lang. Thanks for watching. Please subscribe my channel, Ferds Vlog. Ah, Pa-support po ng vlog ko. Thank you.